Agad na inimbita ni Representative Percy Cendaña ang bagong talagang kalihim ng Department of Transportation na si Vivencio Vince Dizon sa isang dialogue upang pag-usapan ang iba't ibang issue sa public transportation. Kabilang narito ang panawagan na palawigin ang operasyon ng MRT at LRT, pagbasura sa panukalang taas pasahe, pati na ang pagtanggal sa EDSA busway. Ayon kay Cendaña, sana ay maging Valentine's gift ni Dizon ang extension ng operasyon ng MRT at LRT, lalo na para sa BPO agents at iba pang manggagawa na nasa night shift. Umaasa ang kongresista na makikinig ang opisyal sa boses ng mga commuter at magagawa nitong baguhin ang transport system. Ipinaliwanag nito na napapanahon ng sumabay ang Pilipinas sa mga kapitbahay na bansa na ang operasyon ng mga tren ay hanggang hating gabi. Inihalimbawa ni Cendaña ang train system sa Bangkok, Taipei, Kuala Lumpur, Jakarta at Singapore na kung tutuusin ay kailangan lamang umano ng wastong investment sa maintenance at pag-upgrade sa mga tren para sa kaligtasan at kalidad. Sa kasalukuyan, anya, ay hanggang alas 10 lang ng gabi ang operasyon ng mga tren sa LRT Lines 1 at 2 at MRT 3. Si Dizon ang hahalili sa nagbitiw sa pwesto na si Secretary Jaime Bautista dahil sa issue sa kalusugan. Epektibo ang appointment sa dating COVID-19 testing czar at Bases Conversion and Development Authority President sa February 21. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.